Okay, may tanong ako para sa'yo. Yung sahod mo bilang opisyal ng gobyerno, pag pumasok na yan sa personal bank account mo, pwede na bang, alam mo yun, kunin o i-garnish para pambayad utang sa isang kaso? Kasi parang medyo tricky yan, no? Gaano ba kalinaw yung linya? Pera ng gobyerno pero nasa account mo na.
Oo, magandang tanong yan. Kasi 'di ba, parang common notion na pag government funds, protektado. Pero paano nga ba pag nasa personal account na?
Exactly. Yan yung bubusisin natin ngayon. May isang mahalagang desisyon kasi ang Korte Suprema dito. Galing mismo sa source, ano, sa mismong desisyon ng Korte Suprema. Ang kaso ay Atty. Fred L. Bagbagan versus Anna May F. Perez. Yung GR number niya ay 274980, tapos inilabas ito noong February 17, 2025. Ang misyon natin dito, maintindihan natin kailan ba talaga nagiging private na yung pera ng PublicOfficial at pwede na bang i-garnish.
Sige, simulan natin sa kwento. Paano ba nagsimula to?
Okay, ito. Si Atty. Bagbagan, ano siya noon, konsehal sa Baguio City. Nasangkot siya sa kasong estafa. May mga kasama rin siyang akusado. Now, na-acquit naman sila sa criminal charge, napawalang sala. Pero may naiwan pa ring pananagutan. Yung tinatawag na CivilLiability.
Ah, yung obligasyong magbayad kahit walang criminal conviction.
Tama. Inutusan sila ng korte na magbayad ng PHP 308,000 pesos plus interest pa yan kay Respondent Perez.
At dahil dyan, hindi siguro nabayaran agad, kaya kumilos yung korte. Nag-issue sila ng, ano nga ulit yun? Notice of?
Garnishment?
Oo, Notice of Garnishment. Yun yung utos sa bangko. Sa kasong to, Philippine Veterans Bank, na i-hold yung sahod tsaka Christmas bonus ni Bagbagan na nasa ATM account niya para ipambayad kay Perez. Bale, parang sinisingil na ng korte yung utang niya gamit yung pera niya sa bangko.
Okay, natural. Siyempre, hindi pumayag si Bagbagan dyan. GovernmentEmployee daw, yung sahod niya, PublicFunds pa rin yon. May mga lumang kaso daw na nagsasabi na hindi pwedeng i-garnish ang sahod ng taga-gobyerno.
Pero anong sabi ng RTC? Ng Regional Trial Court?
Ayun, dito na nagkaalaman. Binasura ng RTC yung mosyon ni Bagbagan. Dalawang beses pa nga eh. October 22, 2019 tsaka January 6, 2020. Sabi ng RTC, simple lang daw. Nung pumasok na yung pera sa personal bank account niya, hindi na raw yun PublicFunds, private na. Kaya pwede nang i-garnish.
Ah, okay. So, malinaw para sa RTC. Once nasa personal account, private na. At inutusan pa siyang mag-submit ng payment scheme, no?
Oo, para sa bayaran. Pero syempre, hindi dyan natapos. Umakyat pa yan sa Court of Appeals.
At ano, kumusta naman sa CA? Same din ba ang desisyon?
Kinatigan din yung Court of Appeals yung RTC. Bale, sa mga resolution nila noong August 18, 2023 at April 15, 2024, sabi ng CA, wala silang nakitang grave abuse of discretion sa RTC. Kumbaga, tama lang yung ginawa ng RTC na ipagarnish yung sahod. So, upheld yung decision.
Okay. So RTC at CA parehong nagsabi na pwedeng i-garnish. Kaya napunta na talaga sa Korte Suprema. At ang tanong nga, tama ba yung CA sa pag-affirm sa RTC? Yun yung issue, di ba?
Yun nga nga, ang pinaka-issue. Nagkamali ba ang Court of Appeals sa pagsang-ayon na pwedeng i-garnish ang sahod ni Bagbagan na nasa bangko na?
At ang final verdict ng Supreme Court?
Ang hatol? Denied. Ibinasura ng Korte Suprema ang petisyon ni Bagbagan. Pinagtibay nila ang desisyon ng Court of Appeals. So, final na, pwedeng i-garnish.
Wow. So ano yung mga pinaka-key na paliwanag ng Korte Suprema? Bakit nga ba naging PrivateFunds na yon?
Ito yung pinaka-core ng ruling nila. Sabi ng korte, nung yung sahod at bonus ni Bagbagan ay nadeposito na sa personal ATM account niya, nawala na yung tinatawag na public character ng pera. Gets mo? Naging pribadong pondo na niya yon.
Ah. So may clear line talaga. Habang hawak pa ng gobyerno, public. Pagpasok sa personal account,
Private na. Yon, nilinaw nila yung pagkakaiba. Kung yung pondo hawak pa ng disbursing officer, for example, PublicFunds yon. Hindi pwede i-garnish. Pero paglipat sa personal bank account ng empleyado, pribadong pag-aari na.
Okay. Malinaw yan. May iba pa ba silang binanggit na importante?
Meron pa, yung tungkol naman sa exemption sa garnishment. Kasi may provision sa Rules of Court at Civil Code, di ba? Para sa mga laborers.
Oo, yung Article 108 ng Civil Code at Rule 39, Section 13I ng Rules of Court, yung para sa family support.
Yun nga. Sabi ng korte, iba daw ang sitwasyon ng PublicOfficial kumpara sa laborer. Yung exemption na yon, primarily daw para sa mga manggagawa na kailangan yung sahod for immediate family support. Hindi daw automatic na applicable sa public officials. May ibang batas daw kasi na sumasakop sa compensation nila.
Ah, so hindi pwedeng gamitin ng PublicOfficial yung pang-laborer na exemption para sa sahod niya na nasa bangko na.
Parang ganun nga ang dating. Kaya yung sahod at bonus ni Bagbagan, dahil nasa bangko na at siya ay PublicOfficial, hindi raw exempted sa garnishment.
Okay. Napakalinaw ng paliwanag. So, kung isummarize natin, ano yung mga pinakamahalagang doktrina o aral na makukuha natin dito para sa mga nakikinig natin?
Sige, try nating i-breakdown. Siguro tatlo. Una, yung pinaka-headline. Sahod ng PublicOfficial sa personal account, pwedeng mag-garnish. Pag nadeposito na sa personal bank account, considered PrivateFunds na siya. Pwedeng ipagarnish pambayad utang.
Tama. Pangalawa.
May malinaw na linya sa pagitan ng PublicFunds at PrivateFunds. Public kapag hawak pa ng gobyerno, private kapag nasa personal account na ng empleyado. Importante yung transition point na yon.
Oh, crucial yung moment na yon na pumasok sa account. At pangatlo.
Pangatlo, limitado ang exemption para sa public officials. Yung exemption sa garnishment para sa mga laborers, para sa family support, ay hindi basta-basta pwedeng i-apply sa public officials. Iba yung rules para sa kanila. Okay, so yan ang tatlong key takeaways. Napaka-importante niyan, lalo na sa mga nasa gobyerno o may transaksyon sa kanila. Ngayon, iiwan namin sa iyo itong tanong para pag-isipan mo. Ano kaya ang practical effect nito sa iba pang opisyal o empleyado ng gobyerno na baka may mga kaso rin related sa pera? Mas madali na kayang habulin ng mga kreditor? Ganun ba yung sahod nila once nasa bangko na?
Interesting na tanong yan for reflection, no?
Oo! Ano sa tingin ninyo? Mahalaga ang inyong mga pananaw. Feel free na mag-iwan ng komento at kung nakatulong sa iyo itong paghimay natin, pa-favorite naman dyan.
At para hindi ka mahuli sa mga ganitong usapan sa mga pagtatalakay natin ng mahahalagang impormasyon.
Mag-subscribe na sa The Deep Dive para updated ka lagi. Hanggang sa susunod!